Yo! What's up, guys? Ngayong araw nga pala, nandito na naman ang inyong Kuya Nix at magbibigay ako ng tatlong tips para ma-in love sa inyo ang mga babae. Agay! <laughs> Alam ko kung puro kalukuhan na lang yung napapanood niyo sa video ko eh. Eh kaya ngayon ay bibigyan ko na lang kayo ng ilang tips para ma-in love sa inyo ang mga girls. Girls! Tararang! Tiyong! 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 Intro yon. Ganun yun. Baka sabihin ninyo ay puro kalukuhan yung aking video eh. Wala na kayo natutunan. Ngayon may matututunan kayo sa akin. Ito ang tatlong tips para ma-in love sa inyo ang mga babae. Una. Una, una. Dapat hindi kayo matakaw sa lamog. Diba? Yung mga damit ninyo, dapat hindi yung araw-araw, ang dami agad ninyong lamog. Kakalaba lang. May lamog na naman. Dapat tipid tayo sa lamog. Huwag natin pahirapan yung mga girls na maglaba ng maglaba. Diba? Paano natin maiiwasan na maging konti yung ating lamog? Huwag tayo maligo. Gayahin niyo ko. Oh, oh. Ay di gari ho eh yung aking suot pa nung kami ni Papa ay nag-video. Nung kami nakain ng mga crabs. Di ba? Ari oh, tingnan nyo, yung video na yan. Oh, di ba? Yan yung suot ko pa noon. Oh, hindi ako naligo kahapon. Tipid sa lamog, isang araw. Aba! <laughs> Ayaw na ayaw ho ng mga babae na masisiba sa lamog ang mga lalaki. Bakit? Sabihin na lang ng babae, "Be, ang takaw mo naman sa lamog. Kala mo'y daling-daling maglaba." Oh, di ba? Negative na agad. Dapat, less tayo sa lamog. Ang less na pagligo is pag less ng lamog. Yan! Yan ang ating number one tip. Number two, dapat mabango ang ating mga kilikili. Yan, ito. Medyo maasim-asim na yan sa akin. Hindi ako naligo eh. May pawis-pawis pa eh. Ayos din, pwede pa. <laughs> Titiyong, tiyong, titiyong! Intro ulit yun. <laughs> Alam niyo ba kung bakit nasabi ko na dapat mabango ang ating mga kilikili? Dapat kasi mabango yan. Ito ang mga favorite amoy ng mga girls. Pag naamoy nila, abaw, amoy putok, ay wala na. Ikis, ink, ikis na agad. Kaya dapat maglagay tayo lagi ng Rexona, sa kabila ay tawas. Pag walang Rexona at tawas, pumunta kayo sa tungko. Punta kayo sa tungko, sa lutuan. Pwede ho ang abo. Ako na hong nagsasabi sa inyo. Maggamit ho kayo ng abo. Dapat palaging mabango ang ating mga kilikili para hindi tayo iwan ng mga girls. Yan! At yan po ang ating number 2 tips. Maglagay ka ng abo sa iyong kilikili para hindi mangamoy ito. Yeah! <laughs> Next is the number 3 tips. The last tips. Oh, napakahalaga nito, guys. Ito ang pinakantandaan ninyo. <laughs> Intro. Tiw, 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 tiw. Yan. Yung ganyan ang mga intro. Alam niyo ba kung bakit ko nasabing napakahalaga nitong number 3? Kasi ito yung unang-unang nakikita sa ating mukha. Ito, nakikita yan sa mukha natin. Maniwala kayo sa akin. O, tingnan nyo ha kung ano makikita nyo ha. Ano nakita nyo? Di ba ngipin? O, ngipin! Ngipin. Last tip. Dapat ang ngipin natin is dilaw. Dilaw! Hindi puti. Mali lang. Pag puti, silver lang yan. Silver lang. Maniwala kayo sa akin. Poor. Poor. Pero kapag yan, dilaw, ya? Dilaw? Isipin ng girls, "Wow, pambihira, mayaman tong boy na to." Bakit? Kasi gold yung ngipin. Agay! Gold. Pag ganyan dilaw, pag mga dilaw-dilaw, sabi, "Uy, ang dilaw ng ngipin. Siguro puro gintong ngipin ito. Dapat dilaw ang ngipin natin." Ganyan. Kasi pag puti, guys, sabihin nila, "Ay, silver lang yan. Mababa pa yan." Eh, pag dilaw, di ba? Dilaw is symbolized as gold. Yan! Dapat ang ngipin natin pag ngiti natin.
你别笑。
Dapat yan madilaw para sabihin nila, "Oh, mayaman to kasi gold ang ngipin." <laughs> Pag dilaw ng ngipin, guys, di ba? Dapat maging attractive yung ngipin natin. Attractive dapat yan, attractive. Yan. Pag madilaw yan, gold. Di ba? Eh, paano tayo ngingiti kapag hindi attractive yung ngipin natin, di ba? Sabi nga nila, kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Haha. Yan. Dapat dilaw ang ngipin natin para in love sila sa atin at isipin nilang we are rich because our teeth is gold. Yeah! Tiw, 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 tiw. Yan na! At yun po ang mga tips ni Kuya Nix na dapat ninyong tandaan. Bye-bye!